Ito po yung trabaho natin. Magsusukat ng mga gawa. Yan po ang gawa namin. Mga kabarangay at kapitbahay. Ito po yung working place. Kung ano-ano lang po. Ang, bu- ang ano ngayon araw ay ano, August thirty. August thirty na po. Lilipat po kami ng Gwangju City. Yan ang aking trabaho. Pakita ko saglit. Mga kabarangay at kapitbahay. Sukatin po, ganyan po. Magsasawa po kayo ng kasusukat. <laughs> Ganyan po ang pagsukat. Ganyan pong trabaho sa Korea. Naka-aircon naman po dito. Medyo hayahay pero boring. Maganda pa rin siguro yung mag-farm. No? Pag lumagpas sa sukat, pag inantok ka dito, baka magkamali ka rin eh. Bago lang po ako dito sa ano, kumpanyang ito. Isang buwan mahigit. Naglalaro muna tayo, wala yung amo eh. Wala ang amo, kaya mag-video-video muna tayo. Isa-isa pong sinusukat yan. Mabilisan ang sukat. Kailangan matapos mo agad kasi marami pang kasunod. <laughs> Ang sukat po nito ay thirty-eight point four eight. forty-seven po, puyang na, ay sira na. Hanggang forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, pag fifty-three po, fifty-three, sira na rin. Amoy alcohol po yan, yung gawa ko dahil hinuhugasan po yan ng alcohol. Baka mawala po yung baga natin pagka <laughs> tumagal. Kaya dapat ano lang dito, hindi, kaya hindi ka tatagal siguro sa trabaho dito, mga two years o hanggang five years. Pero sabi nila, pahiyangan daw eh. Pagka ikaw ay sanay di tumagay, bukhang ano ka, okay ka. Kasi pagdating ng hapon dito, eh, medyo ano na eh, solve ka na sa kakahugas ng alcohol. Uh, alcohol ay thinner din pala, thinner.
Thinner po. Ayan, ganyan lang po ang trabaho, no? Hayahay. Hayahay ka, kaayo. Ayan, nakatapos na tayo ng isang box. May isang sira. Ayan yung sira, oh. Pakita ko sa inyo mga kabarangay. Ayan, oh, forty-seven ang inabot. Sira po yan. Isa na naman. Tapos, isang yugto na naman. Yan, buhos lang. Tapos, ilagay ang tag sa kabila. At ito yung panukat natin. Okay. Ayan lang po. Ganyan lang po kasimple, ano. Ang trabaho natin, kailangan mayroon kang katabi na kape. Mamaya kakape tayo pag inantok. Ayan, one, two, three, four, five, lima pa. Isa pa lang po natatapos natin. Ayan po yung mga sukat. forty-seven ang sira. Sige na po. Maraming salamat po. Ingat po kayo lagi. Bye-bye mga kabarangay at kapitbahay.